Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang araw! Ngayon po ay Marso twenty-nine, twenty twenty-four, Biyernes Santo, para sa natatanging pagsahimpapawid ng F E B C Network News. Ngayong Semana Santa, ito si Heidi Bernardo Sampang para sa F E B C Radio T V. Habang atin pong ginugunita ang dakilang sakripisyo ni Jesus para sa sanlibutan, sa susunod na kalahating oras ay ipagpapatuloy po natin ang ating pagbubulay kaugnay ng mga bagay na dapat po nating ihingi ng tawad sa Diyos bilang mga Filipino. Ngunit bago po natin muling makasama si Bishop Pio Tica, narito muna ang napapanahong balita para sa araw na ito. Naka-heightened alert pa rin ang Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport or N A I A at iba pang malalaking paliparan sa bansa dahil sa dagsa ng mga pasahero mula sa ibayong dagat ngayong Lenten season. Ayon sa B I, normal na ang ganitong proseso kung saan nakaalerto ang kanilang border officers para sa anumang pwedeng mangyari sa panahong ito. Nagpakalat din ang B I ng mga karagdagang immigration officers sa N A I A bilang augmentation sa mga nakaposisyon sa immigration booth sa arrival at departure areas ng mga international airport. Patuloy umanong sinisikap ng Immigration Bureau na hindi maantala ang pagbiyahe ng publiko kahit pa malaki ang volume ng mga pasahero. Sa katunayan, nakaban umano ang leave ng kanilang mga port personnel ngayong Kwaresma. Nagpapatupad din ng mas mahigpit na hakbang ang B I sa pag-i-screen sa mga pasahero para maharang ang anumang tangka ng mga sindikato ng human trafficking na maipuslit ang mga biktima palabas ng bansa. Samantala, nakaalerto din ang port personnel laban sa mga dumarating na mga dayuhan para masiguro na hindi makakapasok sa bansa ang mga illegal o unwanted aliens. Mananatiling mataas ang alerto ng Philippine Coast Guard kahit makalipas na ang Semana Santa. Ito ay para tiyakin ang kaligtasan ng mga biyaherong sumasakay ng barko. Nagsagawa din sila ng random checks sa mga pasahero at bagahe para masiguro na walang mapanganib na kargamento gaya ng mga pampasabog. Para naman sa mga hahabol pa at pauwi ng probinsya, pinayo ng P C G na dumating sa pantalan ng maaga dahil may inspection pang daraanan bago makasakay ng barko. Huwag na rin umanong magdala ng mga pinagbabawal na cargo gaya ng mga flammable na liquids and solids, toxic at infectious substances, corrosive materials, mga radioactive materials and explosives at compressed gases. Sakali namang may dalang firearms, kailangang dala rin ang kumpletong dokumento nito. Ayon sa P C G, sundin ang panuntunan para iwas abala. Kabilang din sa tinitiyak ng P C G ay ang pagbabantay laban sa overloading ng mga barko at cargo vessel. Sa iba pang balita, nakadeploy ang mga tauhan ng Philippine Red Cross sa iba't ibang matataong lugar ngayong Semana Santa para alalayan ang mga mamamayan kung may emergency. Ayon kay P R C Chairman Richard Gordon, pwedeng dumulog sa kanilang personnel nakaistasyon o nag-iikot sa mga simbahan, mga lansangan, pantalan, bus terminal, pasyalan at gasolinahan. Nakakalat din umano ang kanilang first aid stations kung saan naroon ang kanilang emergency medical services. Samantala, binigyang diin ng P R C na importante din na alamin at sundin ang mga batas trapiko kahit pa sa mga expressway o highway. Mahalaga din umano na alamin kung ano ang tamang hakbang sakaling masangkot sa aksidente. Yan po ang ating mga balita ngayong umaga ng Biyernes Santo, hatid ng F E B C Network News. At nagpapatuloy din po ang ating espesyal na programa ngayong Semana Santa at ang aking pong dalangin ay magsilbing paalala ang atin pong programa na kailangan natin ng isang tagapagligtas mula po sa ating mga kasalanan para hindi po tayo mauwi sa walang hanggang kaparusahan. Kasama na rin po dito ang paghingi natin ng tawad para sa mga kasalanan nating mga mamamayan dito sa Pilipinas. Dahil batay po sa nakasaad sa Lucas twenty-three thirty-four, sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Kaya sa sentruhan po natin ngayong araw ang mga bagay na dapat po nating ihingi ng tawad sa Diyos bilang mga Filipino o bilang mga Kristiyanong Filipino. Kasama po natin ulit via Zoom si Bishop Pio Tica ng Malabon International Baptist Church. Magandang magandang araw po, Bishop Pio.
Magandang magandang araw din sa iyo, Heidi. Napakaganda ng ating mga pasimula ng ating balita ngayon. Praise the Lord. At uh, yan ang magandang balita eh.
Okay.
May maganda at may hindi maganda. Kaya hindi natin makikita ang maganda kung walang pangit.
Opo.
Eh. <laughs> Di ba?
<laughs> Tama po.
Kaya mabuti may comparison. By the way, mag- maganda pong paksa itong ating uh, forgiveness ang dapat natin kailangan. Uh, hindi natin kayang talakay lahat, pero kumbaga po sa sulyap, so sulyapan natin ang mahalagang puntos na yan ay may kinalaman din sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Oo. Bishop Pio, kahapon ano, ang mga bagay na ihiningi ng tawad natin sa Panginoon ay bilang isang bansang Pilipinas at napakaganda, napakaganda po na mga ipinunto ninyo kahapon. So ngayong araw naman po ito ng Biyernes Santo, ang nais naman po naming uh, malaman mula po sa inyong pananaw kung meron po bang malaking kinalaman tayo pong mga ordinaryong mamamayan sa mga isyu pong panlipunan na kinasasadlakan po ng ating bayan.
Totoo po yun, sapagkat uh, tayo po'y bahagi ng isang uh, bansa. Hindi tayo makakaiba sa Pilipinas. Tayo ay uh, binibigkis ng iba't ibang mga batas na kinakailangan ipatupad. Tayo po ay binibigkis sa iba-ibang ideolohiya. Pero pinakamahalaga po dito ay ating harapin talaga yung uh, main point. Uh, tulad ng sinabi ng banal na kasulatan, kahit po anong gawin ng taong palakarin ang bansa, pagka wala ang Panginoong Kristo, wala po mangyayari. Nakita po natin sa kasaysayan yan, ang uh, malalaking uh, kaharian ay sumakop sa atin. Katulad po ng uh, kaharian ni Nebuchadnezzar. Uh, itinulad niya sa isang ginto, napakayaman, napakalaki. Siya lang po nagtayo ng isang uh, rebultong ginto na ninety feet ang taas. Isipin niyo kung gano'n. That's pure gold. Napakayaman, ngunit ano po nangyari? Nagkadurog-durog din, na pinalit Darius, ni Cyrus, Artaxerxes, o marami pang ibang mga, mga, mga hari. Pagkatapos po sa dulo niyan, ay nag-away-away at uh, isang uh, mas makapangyarihan, bagamat maliit na, sabi nga kaharian, pero napaka-genius na hari, na emperador, yan po ay si Alexander the Great. At kanyang natalo, nabasag, napira-piraso ang Kingdom of Persia at naging kingdom po ng Greece. At yan po lumabas sa maraming tulain, maraming kantahan, maraming oratorio na binigyan ng Greece, naging international language po ay ang Greek hanggang sa dumating ang ating Panginoon. Pero sa dulo po namatay ng thirty-three years old pa lang si Alexander the Great at nagkapira-piraso ang kanyang kaharian, pinalitan ng mas malaki Rome, Roman Empire. Pinangunahan po yan ng mga Caesar. At uh, sa loob ng siguro mahigit na eight hundred years, isipin na lang niyo, napakarami. Pagkatapos po niyan, ano po nangyari? Nawala rin nangyari, nabasag din, nagkabasag-basag. At ngayon, nagkapira-piraso na tayo. But anyway, kaya ko po sinabi yan, sapagkat nakikita natin, kahit anong yaman, kahit anong laki, kahit anong galing, pag wala si Kristo, wala po mangyayari.
Mm.
Sinabi naman ng Panginoon, simpleng-simple sinabi niya, ano? Ang sabi doon, without me, you can do nothing. Ayaw paniwalaan yan.
Amen.
Except the Lord build the house, except the Lord build the city, the laborers will labor in vain. Kaya ang kailangan po natin sa bansang ito ay ang Panginoong Kristo. Kaya tinatawagan ko mga pastor. Yung mga pastor talaga naniniwala sa Bible. Manindigan tayo, may mga differences tayo. Huwag tayo mag-away. It is the only, the only army that fought each other. <laughs> Totoo yan.
Mm-hmm.
Nakakayaman sabihin.
No. Uh, napakatindi po pala ano ng uh, pinagdaanan at talagang napakalalim po ng ugat ng pagkakawatak-watak. Pero salamat po dun sa paalala na yon, Bishop Pio, na talagang kailangan po nating magkaroon ng pagmamahalan, pagmamalasakitan para maisulong po natin ang interes ng atin pong mga kapwa Pilipino at sa pangkalahatan po ng ating bayan.
Pero sa inyo rin pong ah, perspektibo, Bishop Pio, ano po yung mga dapat naman po nating baguhin sa atin pong mga paniniwala, sa atin pong mga kagu- kaugaliang mga Pilipino na maghahatid naman po sa atin tungo sa isang bagong Pilipinas?
Marami tayong iba't ibang paniniwala at ang paniniwalang yan, kuminsan ang nasusunod, kung sinong leader, yun ang nasusunod. At ang mahirap dyan ay ibang nagiging dominante. Ang unang-unang tingnan, uh, and I'm speaking from the point of view of a Christian leader, no? Christian philosophy, itong ating pag-uusapan. Uh, ang kailangan natin dyan, bumalik tayo sa Bible. Kasi kuminsan, merong mga extreme, mga extremista ganun. Uh, ang problema dyan kasi, yung sa salitang, ito church ko to. Ito ay, uh, ako ang uh, church dito, wala muna kayong pakialam dito. Pag sinabi mo walang pakialam, isa ka doon, doon, doon pumapasok ang gulo. At kung minsan, pag pinagsasama-sama natin, sabi mo, bila, uh, ilang beses na ako nabintang ako compromiser, walang paninindigan, uh, kung ano ng bintang sa atin, pero nagpapatuloy tayo.
Mm.
Bakit? Eh, yun ang style mismo ng Panginoon eh. Ang gusto niya talagang, uh, ano ka, ang sabi nga ng Panginoon, paano kayo magliliwanag? Itatago ba niyo yung ilawan sa ilalim ng inyong higaan? Hindi eh. Dapat ilagay mo sa gitna yan. Kaya, ang aking panawagan, meron tayo mga pagkakaiba. Ang halimbawa sa music, no? Meron tinatawag na Silent Night, meron tinatawag na Holy Night, <laughs> meron din sinasabi Joy to the World.
Mm.
So in other words, <clears throat> diyan lang nagkakaroon ng pagtatalo. Kaya pinapanood tayo ng mundo at uh, ay sa akin walang problema yun.
Mm.
Kung gusto mong yan ang iyong samba, eh tatayo ka naman sa harapan ng Diyos eh. Magbibigay sulit ka ng iyong sarili. Kung ikaw na may katulad ng isang estaka o isang haligi, hindi gumagalaw dahil natatakot ka, uh, and so forth, eh tatayo lang, sabi ng Bible, we shall stand for the judgment seat of Christ. The point of the matter is, habang tayo nagkaka, nagkaka, uh, pa sa mundo, let's agree to disagree without being disagreeable. Oh. In other words, pwede pa tayo magkabatian, magkakamayan, no, di ba?
<chuckles> Mm.
Kung hindi man tayo magkasama-sama ng tuluyan at mahirap naman gawin talaga yon, eh hindi man lang tayo nasisiraan sa isa't isa. At tayo nasa isang katawan lang.
Mm.
So kung minsan, ang nangyayari, yung ating theological belief eh, ang ating theological, theological pronouncement, uh, meron kasi sa mga major doctrines yan eh.
Oo.
At meron mga minor doctrines. Ang nangyayari, yung minor ay nagiging major. At yung major, major pa rin.
Mm.
So, hindi mo alam ngayon na, na pati ang mga mga pastor and theologian nagkaka-confuse. So they fight, di ba?
Mm.
Talagang paliwanagan sila. Ang sabi ko, hindi natin dapat pagtalunan yan eh. O, okay, di, hindi tayo magkasundo dyan. Di maghiwalay tayo magkaibigan.
O ibang aking paniwala, ibang paniwala ninyo. Ang masama, kung naniniwala ka ng kaligtasan, ay sa pamamagitan pagsunod sa kautusan.
Mhm.
Kung naniniwala ka ng bautismo, makapaghuhugas ng kasalanan mo. Kung naniniwala ka na si Jesus Christ hindi Diyos, kung naniniwala ka na si Jesus, ang Bible ay hindi salita ng Diyos, ibang usapan yan. Hindi ako makikisama sa iyo.
Mm, mm.
Sapagkat, uh, ganun eh, kung naniniwala ka si Kristo hindi darating, nakadating na, eh, uh, mukhang hindi tayo magkakaigi.
Mhm.
Kung nani-, hindi ka naniniwala si Kristo pinanganak ng virgin, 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 hindi tayo magkakaigi.
Mhm.
In other words, dun sa mga parteng yun, hindi tayo pwede magkasama.
Mhm.
Pero kahit na hindi tayo magkasama, magkaibigan ba lang dahil magkababayan tayo. Di ba ito? Kaya sa akin, maging,
Yun, oo. Pwede pa namang magrespetohan. Mm.
hindi naman yun, pursue peace unto all men, sabi ng Bible.
Okay po, oo. Ah, Bishop Pio, ano naman po yung mga nakikita ninyo na mahalagang papel po ng mga Christian churches para po sa inaasam na pagbabago para sa ating bansa?
Actually, ang talagang pagbabago sa church, sa family, nagsisimula sa atin yan eh. Sa akin. Dapat muna mabago yung ating puso. Ang sino man na kay Kristo, bago nila. Ano ibig sabihin nun? You got to have a personal confrontation with the Lord Jesus Christ. Be humble before Him. Unang-una, tayo muna, humingi ng tawad sa Panginoon. At sa pagkatapos ay, kung hindi ka pa nakakatiyak ng kaligtasan mo, you open your heart to the Lord Jesus Christ and receive Him into your heart as your personal Savior. He will come into your heart and babaguhin ka. Then the Holy Spirit will dwell in your, in your body. You are now the temple of the Holy Spirit. At yung Holy Spirit na yun, magsasabi sa iyo, He will never contradict what is right, written in the Bible. Okay, so, uh, una yung pagbabago ng sarili, tayo muna, kasi ang hirap mag-impose ng pagbabago na hindi ka bago. Parang isang pastor, pag-i-impose ka, oh, magbigay kayo ng ikapo, ay hindi ka naman naging ikapo.
Mm.
So, kailangan ipamuhay natin yun, makita sa ano. Kasi pag nakita sa buhay ng ating mga pas-, pastors, leaders, bishop, yung pagbabago, makita mo, ma-, mahahawa yung iba eh. Meron kang integrity ngayon na magsalita ng tungkol sa pagbabago. So, let's start there. And then, the family. Sa ating mga family now, we cannot force our do- children to follow the Lord. Talaga naman, may mga anak ng pastor na pasaway, meron din naman pasaway na pastor, meron namang mga, ganun talaga eh. You cannot make it.
Mm.
Dumarating kasi ang, ang tao sa kanyang personal na pagpapasya. Ako nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat tatlo yung anak ko, ay pare-pareho yung dalawa ay pastor. Si Pastor Ruel, Pastor Nimrod, at saka yung isang babae ay uh, active naman sa uh, Los Angeles, uh, kasama yung kanyang asawa. Doon sa dati, dati mga member ng J I L, uh, yan eh. So we thank the Lord. Pero meron pa rin mga pastor na wala yung ganong pagpapala. Eh, anong gagawin ninyo?
Di ba? Now, ang trabaho natin eh, ako'y naniniwala, Heidi, ang isa pang kulang sa ating mga mananampalataya ay prayerful life.
Mm. Hmm.
Prayerlessness, the sin of prayerlessness. Kasi kung minsan, oh, mayroon tayong plano, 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 plano. Sa dulo na lang yung prayer.
Mm.
Kung minsan nakakalimutan pa. Kung minsan nakakakain nga tayo, lalo mga young people natin, Heidi, kung kumain yan, nakita ko yan eh, no?
Hmm. Hmm.
Okay, sige, kain tayo. Sa, ay maraming tao kasi sa isang restaurant eh. Makita mo yan, o sige, may yan. Kasi ang mga kasama hindi mananampalataya, gagawin lang yan, dadampot ng napkin, thank you Lord for this food. Amen.
<laughs> Opo.
Hindi ba ma- sinasabi? Yung personal devotion, personal prayer, family altar, itayo natin uli ang ating family altar. Hindi ko sasabing gabi-gabi magpi-pray tayo. Sa isang pastor na katulad ko, eighty years old, pero marami pa akong trabaho, eh, I must admit na hindi kami gabi-gabi. Pero araw-araw nagpi-pray kami. Meron sariling prayer time si Missus, meron ako sariling prayer time. Tapos, at least two or three times a week, nagpi-pray kami kahit madaling araw.
Mhm.
Yung bang ganun, alagaan natin yung ating prayer life. Sapagkat dito po nakaugat, dito po dumadaloy ang kapangyarihan ng banal na Espiritu sa pamamagitan ng ating panalangin. Yan yung sabi dito.
Mhm.
Siguro, alam mo yan, Heidi. Second, uh, Second Chronicles chapter seven verse fourteen.
Opo.
If my people, hindi yung kung eh, hindi inuna yung shall pray. Itong problema natin eh. Hindi natin makita yung first, kumbaga sa baseball, apat na bases yan eh. Kahit anong bilis mo at yung yung bola ay uh, over the over the bakod, talagang malayo, and you run so fast as fast as you can, and nalimutan mong tumapak sa first base.
Mm.
Takbo ka sa second base, third base, and then home run. Out ka rin.
Mm.
Bakit? Eh, hindi ka tumapak doon eh. Eh, tapos nagreklamo ka, eh nakita sa T V, nakita hindi ka tumapak sa first base.
Hmm. So, disqualified ka.
Ito ang problema. Ang first base dito is my people. Disqualified ka if my people shall humble themselves.
Mm.
Alam niyo, madali mag- mag-pray eh.
Mm.
Halos lahat ng relihiyon nagpi-pray sa kanilang gustong panalanginan. Pero yung be humble.
Mm.
Ito ang unang-unang requirement na tayo mga mananampalataya.
And humble themselves. Mm.
Ang ibig sabihin ng humility ay maisip mo ako, maisip mo si Heidi ay mas matalino kaysa akin. Totoo naman.
<chuckles> Opo, mm.
Maisip ko na yung aking assistant pastor mas magaling kaysa akin. May mga parte magaling ako, may mga parte magaling siya. Pagsasamahin yung dalawang yun. Pero ang ibig sabihin ng humility, you can always, and then you must always, in times of victory, you have to get, hindi na bunganga, kundi yung, it's all because of God's amazing grace.
Opo.
Isa pang, isa pang punto sa, ay basahin po yung First Kings chapter eight.
At nandoon po sa chapter na yon, makikita po ninyo na si Haring sinulat ng Banal na Espiritu, nandun po yung iba't ibang kasalanan ng tao.
Mm.
Kapag nagkasala, ay tumawag lang sa Panginoon. Halimbawa, ang kriminalidad ay mataas, a call.
Mm.
And then, natalo sila sa digmaan kung ano nangyayari sa atin sa West Philippine Sea. Eh, maganda tayo magreklamo, maganda.
Mm.
Di, dapat yung mga member ng cabinet, magkaroon ng prayer, prayer session doon at manalangin.
Bishop Pio, ano, dahil po sa limitadong panahon po natin ngayon, pero napakaganda nga po na napaalalahanan tayo na ituloy po natin yung ating devotion, ano, yung ating pong debosyon sa ating pong relasyon sa Panginoon, kahit po tapos na yung Semana Santa. Dahil alam po natin na marami ang nakakaalala po sa kanila pong uh, pananalangin sa mga panahong ito. Pero pagka back to work na ulit tayo, let's say sa Lunes, eh, abala na naman ulit tayo at nasa santabi na ulit natin yung pakikipag-ugnay po natin ng personal sa ating Diyos. Uh, Bishop Pio, ano, sa, kahit po sa maikling panalangin, pwede niyo po bang pangunahan yung atin pong mga taga-subaybay ngayon para po sa isang panalangin ng pagtanggap kay Jesus? Manalangin po tayo, Bishop Pio.
Dakilang Diyos, maraming maraming salamat po sa mga napag-usapan namin. Pinag-usapan po namin dakilang pag-ibig mo sa mundong ito, sa bawat isang tao na gusto mo silang maligtas, Panginoon. Kaya dakilang Diyos, kayo po ang nangusap sa mga tao. Salamat po. At mga kapatid, kung kayo nakikinig ngayon at gusto niyo magkaroon ng katiyakan ng kaligtasan, kapatawaran kasalanan, sumunod po kayo sa maikling panalangin ito. Panginoong Jesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Salamat po sa bakit kayo namatay para sa aking kasalanan at nabuhay na mag-uli para sa aking kaligtasan. Salamat po sa iyong pag-ibig sa akin at sa oras na ito'y inaamin ko po ang lahat ng ito. Binubuksan ko rin ang aking puso at buhay. Tinatanggap kita, Panginoong Kristo, bilang aking Panginoon at Diyos na tagapagligtas. Come into my heart, Lord Jesus. Iligtas niyo po ako. Hugasan ang aking mga kasalanan. Bigyan ng buhay na walang hanggan at panibagong buhay at patnubay sa aking buhay. Ito po ay aking dalangin sa matamis na pangalan ng aking Panginoong Jesus. Amen.
Maraming salamat po, Bishop Pio Tica ng Malabon International Baptist Church sa isang napapanahon at nakakahamong pagbubulay ngayong Biyernes Santo. God bless you po, Bishop Pio Tica.
Ang hinahangad nating tunay na pagbabago sa ating lipunan ay matatagpuan lang kay Jesus. Kaya patuloy tayong mamagitan sa pananalangin para sa ating minamahal na bansang Pilipinas at huwag ding kalilimutan na maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. At bilang pangwakas, narito po ang sinasabi sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kabanatang katorse, talatang trenta'y kwatro. Ang katuwiran ay nagpapadakila sa isang bayan, ngunit ang kasalanan naman ay nagdudulot ng kahihiyan. Sa pangalan ng buong pangkat ng F E B C Network News, ito si Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.